Kim Chiu at Paulo Avelino, handa na sa event nila sa Dubai ngayong araw, Sir Eric may ibinahagi tungkol sa KimPau. Ilang oras bago ang event nila Kim Chiu at Paulo Avelino, ay ipinasilip naman ni Kim Chiu ang ilan sa mga kaganapan habang sila ay nasa flight patungo sa Dubai kasama si Mister Paulo Avelino. Kanina din ay nagkaroon ng live si Sir Eric kung saan ay ibinahagi din ito ang pag-iyak ni Kim sa kanilang challenging project ni Paulo na Linlang. Ngayon pa lang din ay marami na ang excited sa magiging ganap ng KimPau sa kanilang magiging pagbisita sa mga block screening.
Sister J. Sir, ask ko lang kay Kim lang talaga na offer ang role na Juliana kasi nang dahil doon. Yes! It was made for Kim. Linlang. I don't remember that it was um, Sir Deo thought of a Kim Paulo project. So paano? How do you go about? Kim at the time is being groomed to be a, a dramatic um, queen. So what kailangan bigyan, ano na, it was Sir Deo who thought of grooming her into a dramatic queen na papunta na siya. So bibigyan mo yun ng heavy drama. Who else na i-prepare mo dyan? What the, the drama king himself, Paulo, Paulo Avelino. Wala nang drama king ha. It's drama, di ba? Sila Christopher De Leon, given na yan. Diyos ko, ano na yan, uh, mga Lifetime Achievement Award na yan. Di ba, Angelica was the drama queen, oh, drama queen title by direct, the late Mario J. De Los Reyes, di ba? Paulo and J M also. Yes, originally. Orig- kasi na may mention niya na magto two months bago niya tinanggap. Hindi. Alam mo ba si Kim? Nung present na yung story, gusto na mag-back out. Sorry Kim, kinikwento ko to. Hindi. Hindi niya akalain ganun mapupunta yung character niya na parang malala kasi yung presentation. Hindi yan parang talaga nung nalaman na parang mag, mangangaliwa ka, Kim, tapos sasamahan mo yung sasama ka dun sa lalaki mo, parang kaya ko ba to? Diyos ko, it was, kainailangan siyang i-convince ni Sir Deo tsaka ni Manny Palo na tanggapin mo to, Kim. This will be a breakthrough. Ayun, totoo, true enough. Talaga she was really, naiyak na siya sa ano, naiiyak siya sa role, sa, sa takot.